Samahan niyo na naman kami sa isang araw ng lakwatsahan. Dahil sa ilang araw nga kaming natambay sa bahay dahil sa pagpapahinga, eh ngayon na nga lang ulit kami nakalabas ng bahay. Medyo sinulit na nga namin itong pahinga na ito. At sino pa ba itong kasama ko? Walang iba kundi si Lolo Hari nyo. Hindi nga maganda itong pakiramdam ko nitong mga nakaraang araw, kaya naisipan ko muna mag-leave ng ilang araw para na din makapagpahinga. Kaya kayo, huwag kayong masyadong magpakapagod sa trabaho. Pag may nararamdaman kayo ay magpahinga muna kayo. Mas importante ang kalusugan. Ang pera nandyan lang yan at pwede mong kitain, pero ang kalusugan hindi. Anyways, hapon na nga itong gumala kami at naglalatag na nga sila para sa midnight market. Dito na nga kami pumunta sa Tutuban Mall. Matagal ko na nga ding sinabi kay Lolo Hari nyo na may ipapaayos ako. Nagmamadali na nga kami maglakad at baka hindi matapos agad itong ipapaayos ko, Diyos ko. Nasa second floor nga pala yung pupuntahan natin. Naku, sayang naman ang lakwatsa natin kung hindi kami makakaabot. O alam nyo na kung anong ipapaayos nitong lola nyo. Opo, at ipapaayos ko na itong buhok ko. Magpapagupit nga tayo at magpapakulay mga sis. Maganda pa naman ang buhok ko pero mas gusto ko pang mas gumanda. Char! Dito na talaga ako nagpapaayos ng buhok. At ito nga si kuya na siyang gumawa ng dati kong haircut. Pagpasensyahan nyo na at nakalimutan ko na ang pangalan ni kuya. Sa tuwing magpapaayos at magpapagupit nga ako ay siya na talaga ang hinahanap ko. Yung mga hairstyle kasi na gusto ko at yung kulay ng buhok na gusto ko ay nakukuha niya. Kaya kung pupunta kayo dito sa salon na to, hanapin nyo na lang itong si kuya kung gusto nyong gumanda tulad ko. Char! Sinimulan niya na nga akong gupitan. O di ba may panyulok na naman itong si lola nyo? Mas pinaiksian ko nga itong buhok ko para hindi naman masyadong mainit. Aminin nyo, sobrang init ng panahon natin ngayon. Si Lolo Hari nyo medyo bored na yan, walang magawa kaya pati cellphone kinakalikot. Buti na nga lang at walang masyadong tao na mga oras na yan kaya nasalang ako agad. After nga gupitan itong buhok ko ay blinower muna niya para matuyo. Sa mga nagtatanong, natural po talaga itong buhok ko. Hindi ko na po kailangan magpa-reband. Straight na po talaga yung buhok ko dati pa. Marami ngang nanghihinayang sa buhok ko dati na sobrang haba na. Noong nakaraang taon ko nga lang naisipan itong magpaiksi ng buhok. Siyempre pag uso, edi dun tayo. Char, gusto ko din kasing subukan yung ibang hairstyle. Wala naman sigurong masama, di ba? Lagi ko nga sinasabi na wag matakot sumubok. Takot din ako magpaayos at magpagupit kung kani-kanino. Mas maganda na yung dun tayo sa mga bihasa at sa may alam. Kung hindi nyo na itatanong, maalaga po ako sa buhok. Buti na nga lang at hindi nagtampo sa akin itong buhok ko simula nung gupitan siya ng sobrang iksi. Nagpaayos nga ako ng buhok dahil birthday ko. Siyempre hindi naman pwedeng ako lang ang bagong tabas, di ba? Hindi naman magpapahuli itong si Lolo Hari nyo. O di ba kita nyo, happy-go-lucky lang yan. Pagkatapos ngang ibabad itong buhok ko at banlawan ay pinapatuyo na para sa final touch.
Ilan na nga lang din kaming natira dito sa loob ng salon dahil malapit na din silang mag-close. Ayan na nga, pagkatapos ng ilang oras nating nakaupo ay natapos na din tayo magpagupit mga sis. Bagong look na naman itong lola nyo. Gusto ko lang magpaganda para sa sarili ko at kay Lolo Hari nyo. Dahil nga kaarawan ko naman ay hayaan nyo na ako magmaganda, 'di ba? Char! Lagi nyong tatandaan, gumawa ka ng bagay na magpapasaya sa'yo lalo na sa sarili mo. Yun sa tingin mo, yun ang makakapagpadagdag ng self-confidence mo. Tulad na lang ng pagpapaganda sa sarili mo. O siya, at nagmamadali na kaming lumabas at dahil magsasara na itong mall. Sana nagustuhan nyo ang bagong look ng inyong lola, mga sis. See you!